Alam mo ba kung bakit si Hilda ang pinakamabisa na pang-counter sa mga assassin heroes ngayon sa meta? Alam naman natin na ito ay na-nerf, ngunit ang cooldown lamang ng kanyang second skill, sa makatuwid ay hindi nabawasan ang burst potential nito sa tulong ng kanyang passive na kayang bawasan ang physical at magic defense ng kalaban by 4% sa bawat stack na maa-apply mo sa mga ito up to 6 stacks. Bukod dito, magkakaroon ito ng shield sa oras na pumasok ito sa bush at magre-regenerate ang max HP nito by 2%. Kaya kahit naka full defense items ka katulad ng ginagawa ko sa video na ito ay sobrang sakit pa rin ito to the point na kayang-kaya nito makapag instant pick off. At kung pangbalagbagan na build naman ang hanap mo, gamitin mo ang mga recommended items ko. At para naman sa mga emblems ay Assassin Emblem, Thrill, Master Assassin pang ambush, at Concussive Blast upang magamit nito ang kanyang full potential sa game. Don't forget to click the follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo.